Welcome, mga kalakad, ning buntag o karong oras alas okay, alas 12:15. Ito ngayon, dito ako sa lugar namin dito sa Davao na kung tingnan natin sa oras na ito, kagabi pa ito nasunugan at ito ang mga tao talagang ano sila, talagang depressed, stress sa nangyari sa naganap na sunog dito ngayon, mga kalakad. So mamaya-maya i-focus natin ito siguro, ito ang mga nasunugan ngayon na talagang pagod, napagod sa nangyari, mga kalakad. At ayun na nga, yung mga ari-arian nila dito ay sunog. Marami na sunog ito, mga kalakad. At ito ang nangyari sa kanila ngayon. Na sabihin natin kawawa sila dahil nga mahirap talaga ang ganitong sitwasyon na masunugan, mga kalakad. So ayun, ito, titingnan lang natin ito, mga sira-sira na mga yero, ayan, mga bahay dito, mga bahay dito. At ito pala ang daanan na masigpit, mga kalakad, oh, kita natin na mahirap pasukin ng fire truck. At ito nga, siguro damay-damay na ito, oh, iniba talaga nila. So ayan, punta tayo at kung makapasok tayo nga doon sa loob sa mismong nasunugan, mga kalakad. At hindi, walang daanan dito. Ito lang siguro. Hanap tayo ng malusutan natin at ito sila ngayon nakahilera dito sa may kalsada. At ang kalsadang ito ay parang 3 meters lang. So mahirap talagang pasukin ng fire truck. Kaya medyo mahirapan dito. At ito sunog. Sunog, mga kalakad. Ayan. Ito ang bahay na to. Kinain din ng apoy, mga kalakad. Pati na ito. So ito ngayon ang mga tao, yung itong mga kagamitan nila. Talagang napakahirap, mga kalakad, sa anong nangyari sa kanila ngayon. So ito, nakaparada talaga mga kagamitan nila. Sana kung may nakakita nito at magbigay kayo ng kaunting tulong sa kanila. Kung may mga malasakit tayo sa kapwa natin Pilipino na nasunugan ngayon. So ayan ang panawagan ko, mga kalakad, na kung sino ang tumingin ngayon o nakatingin dito sa live. <coughs> Sorry.
Ito nga oh, mga kalakad, tingnan nyo. Ito oh. Hindi pa tayo nakapasok doon sa loob. Ayan ang sitwasyon. Ito.
Pinakatumoy lang mo, pinakatumoy.
Ito ngayon.
Sige, gandagan, oy.
Mahirap pasukin, maputik, may mga tubig. At ito mga bahay-bahay dito. Sunog talaga. Kinain talaga ng mga ano. Kinain talaga ng mga yung mga apoy. Ito ang mga yero nilang sunog. Sa ngayon, ito. May daan dito.
Balay na lang, balay.
Pasok lang tayo dito ng kunti at tingnan natin doon sa loob. So ito mga kalakad. Kagabi kung nandito lang tayo sana, makita natin ang pangyari, aktual na pangyayari sa sunog dito sa mga bahay-bahay, mga kalakad. Kaya lang hindi tayo, ngayong umaga na tayo nakakaalam na ganito pala ang nangyari dito sa may Magallanes. Dito sa may Magallanes na residensya. Ito nga oh, sunog na sunog mga kalakad. Ito. Ayan. Itong bahay na ito ay talagang madali lang itong kainin ng mga apoy. Dahil ito nga, ang materyales dito ay ano to, ang materyales dito ay mga sabihin natin wood materials ang gigamit pa kagamitan nila. So ayan, kung makita ninyo, pati patiran di, pati dito. Ito siguro ang mga residensya dito. Oh, ito. Ayan.
Ano na ilang lugar ka ng balay diya? Kanang dako dami na.
Oh, mga sunog. Pinulot nila ang mga magamit pang mga materials dito. Ayan oh. Pwede mo tana. Nakatabok nito speakers do sa pa o naka ini nga tugar ning tabok.
Armando.
Ah, di ara. Ah, okay. Ngadto padulong sad ining kuan.
Kung wala kang firewall, apil na tabok ko ni kani ano? Firewall, kung wala ni abot ni tigas barangay sa mua.
So unsa ni nga kuan ni barangay, unsa kani nga barangay ni?
2A.
2E. Okay. Ah.
So ayan, no? So mahirap yung sitwasyon o kalagayan ng nasunugan. May mga kasabihan na mas mabuti pa yung nakawan kaysa masunugan. So ayan, lalabas tayo mga kalakad. At
Mana ka dito, sir?
Ah, ako?
Dito sa Pikas.
Wala ko, musulod ko ang tanong.
Okay, narito ang namatay ba ito?
Ah, okay.
Mga bata.
Oh, okay, sige, sige. Lang. Ayan. So, oh, namatayan dito mga kalakad. Balik tayo doon sa ano. Ayun sa balita mga kalakad. Namatayan pa to.
Mo, Radyo Baktas na mo?
Eh, sa YouTube ko, YouTuber ko.
Ah, YouTuber ka, vlogger ka?
Oh, sa YouTube.
Ah. Ano ka sa kuana, Radyo Baktas?
Ah, lain to sila. Ako, channel gyud ang ako sa YouTube. So ayan, ay nagkasalita akong Radyo Baktas to. Yan. Ito. Ayan.
Bakap dancer na ko.
Oh, kumusta?
Kapdan.
Sila.
Gani.
Mo ni mo dumog karon mga dispantol ba?
Si Edith ba na? Asa man tapit balay dito? Dito ato wala.
Ito. Ito eh.
Tanom, tanom. Baray ko ba? Baray ko.
Mga tato.
<coughs>
Ana manggani kadaghan. Ayun, tapos
Ay, pwede mo tana. Mo tana. Ah, unsang oras na ni kagabi nagsugod?
Ano daw oras? Alas 6? Alas 6.
6:30?
8:30 daw.
8:30 ba? Pwede pa mangutana. Unsay hinungdan, unsa ang
Wala gani, nandun sa tindahan.
Ang cause ba? Ang cause nga bakit nasunog?
Bakit nasunog?
Oh, ayan.
Hindi namin alam anong dahilan niya.
Ah, biglaan.
Kasi dito yung sa amin. Tapos yung nasunog sa likod. Doon nagsimula yung sunog.
Ah, okay. Ah, okay. Butin lang hindi ito naabutan, inabot ng apoy.
Oo.
Ayan.
Hindi naman, kaya nag-ikot siya.
Ah, okay.
Mais, malagkit, mais.
So, hindi nasira ang bahay niyo. Okay. Salamat.
Ah, salamat.
Okay. Saan yung namatayan? Ah, hindi. Ito na, no, naglakad sila. May mga bahay pa rin hindi nasunog, mga kalakad. So, ayan. Ito may mga bahay pa rin pero sira-sira na, kinain ng apoy sa itaas. Ito mga yero nila. So hanggang dito na lang siguro. Taga ano to? This is DSWDO. Ah, ito. Yan sila. Tanong lang tayo sa ilan kung sino ang masagot nito. Hello, maingod to. Ah, sir, mangutana ko niyo. Ah, pwede ko mangutana? Ah, part mo sa content nako sa YouTube. Ah, unsay niaman mo karon bisan Domingo, naa mo assessment diri?
Like barangay official, sir, dito, sir.
Ah, okay, unsay inyo?
Sa barangay, sir.
Okay, okay lang. So niya lang mo dire para mag-assist or unsay. Ah, okay. Salamat kay sir.
Barangay official.
Ah. Asa mo? Hello, madam.
Borders pag ano sa kwan ang
Ay, madam, excuse, kinsay barangay official ninyo?
Kawat.
Okay, aw. Wa. Asa? Kini nakatindog. Ah, okay. Okay.
Ito pala ang barangay kagawad, mga kalakad. So magtanong lang tayo kahit ilang katanungan.
Sa talikod, di maapil ka sa
Kailan? Sir, excuse, pwede ka ma-part sa content ako sa YouTube channel? May pangutana lang ko ning bila ka. Unsay cause sa sunog dire karon? Ito, mga kalakad, ito ang barangay kagawad dito. May ilang katanungan lang tayong tanong sa kanya. Unsa nagsugod ni kang sunog? Di?
Nagsugod sa balay sa katong mga bata na nag sir, nag nabilin sa balay bata ra.
Nag-inom?
Wala, mga bata.
Nabilin sila?
Oh, nabilin, nagdulag kalayo. Ang mao pinaka kuan pa namo karon kay wala ko mo kanang information ang BFP.
Ah, okay.
Sa karon pa mao to ang giingon sa mua nga mga bata mao to'y dito nagsugod sa ilahang balay. Mao tong dito pud ang katong mga bata nga na kabsan sa kinabuhi. Mga bata.
Kato po mga bataang Oh, yes, sad no.
Mao to.
So, unsa ang mga pila ka buok ni sir ang na
Duha ka casualties.
Mortal casualties. Okay.
Duha ka buok, sir. PWD, mga PWD nga.
Naa po'y PWD.
Sila gid mga PWD ang mga biktima nato, sir.
Ah, okay. Na may mga action, sir, mga tao
Ano sir, namatay mga kwan, ang LGU, ang atong national, ang OVP nag papadong na ang mga relief goods, mga Kaubang barangay naghatag na po mga kwan, hinabang.
Okay, maayo, maayo. Okay. So, sa ato pa, Nanay gamay nga hinabang para at least mais man lang sila sa ilang sitwasyon nga nasunugan.
Mga used clothes nga nagdala.
Isura, no? Mas may pa daw makawatan kaysa masunugan ba?
Grabe gyud, sir. Lisod gyud, sir, kay pati pod mga kawatan abot sa mga lugar.
Ay, oo, mao man na ilang trabaho. Sir, residensya ka din eh.
Yes, sir.
Ah, okay. Ang pangalan nga nato, sir?
Kagawad Carl Garcia po, sir.
Kagawad. Okay. Kagawad Carl Garcia. Okay, sir. Sir, kung gusto nimo makita ni sa YouTube channel nako, i-search lang ang Walking Brother niya. Pakapinin lang sa og subscribe. Ha? Pwede? Okay. Ito, mga kalakad. Sir, salamat kayo ito. Ano natin itong mga kwan. Sir, salamat kayo ha. Ito ang taga DSWDO at nandito sila. Buti naman at talagang may simpatiya ang ating mga agency sa gobyerno. At ayan, nakangiti pa itong tumingin oh. So ayan, at yun na, May mga kagawad din dito.
Barangay Kagawad po.
Naa pod diri mga babae kagawad. Ah, okay, sir. Makita ninyo ni bisan sa Facebook nako.
Sige, sir.
Page makita. So asa asa si kagawad pa ni? Bae?
Kagawad ba?
Ah, hindi. Ah, oh, ito. Oh, may dalawang babae. Ayan, oh, dalawa sila nakangiti. So ayan. Okay.
Tatong balik.
Ah, kadiyot lang. Sir, ikaw lang taga anak ko kuan. Kanang.